So, guys. Up, up, up. Pupunta daw kami sa kuweba. Ihatid kami ni Kuya. Experience naming maligo sa kuweba. Baka may sirena dun ah. Ayan. So, dun kami. Si Kuya Bangkero. Dito kami sa kanyang mini boat. Oh, ang bilis nilang dumating dun ah. Ayan guys, ay si Monte Maria. Ayun, nasa taas. Ayun siya. Ayan. Ito mga naka-life jacket kami guys. Tek, yung ninong mo oh.
Teka ba?
Punta muna kami daw dun sa kabilang isla. Doon kami maliligo. May kuweba sila tinatawag. Check namin. Ayan. Ah. Oh.